Ngayong araw mga boss ay magkakabit tayo ng inodoro. So ang gagamitin po natin ay adhesive na may lahok na semento at saka buhangin. Ah, sa pagkakabit po ay kinukuha namin ng sentro yung sa butas niya, tapos lalagyan namin ng marking sa labas yung inodoro. Tapos syempre dapat meron din po sa flooring dito sa harap, ah, tapos sa magkabilang gilid at sa likod. Ah, medyo patitigas-tigasin lang po natin siya ng mga five minutes to ten bago natin ilagay yung toilet bowl. Ay boss, ilalagay na po natin. Make sure lang natin na pagtatama-tamain natin yung minarking natin sa inodoro at saka yung sa flooring niya, para sure po na yung butas ng inodoro ay nakasakto dun sa ating P V C na abang papunta sa septic tank. At syempre, uh, lalagyan nyo rin ng level bar para nakalevel po yung ating inodoro. So ayun mga boss, siya po ay nalinis na natin at yan po ay lalagyan natin ng grout na puti upang siya po ay malinis tingnan. Ayun, uh, kung meron po kayong suggestion, ayun, paki-comment na lang po sa ating comment section at, at sana po ay suportahan ninyo ang aking channel at paki-subscribe na rin po. Salamat!